Siguro.
Okay na rin yata si ate eh. Ano na siya? Ang iban wala pa nag-ilig.
Yan.
Kanami isang ano. Sa diin bala na, J? Sa diin bala na. Salamat! Ayan. High tide siya. Taas ng dagat, oh. Hmm. Kuha na natin ang high tide. Ayan siya. Ayan, oh. Hala, may bote. Palangoy-langoy. Ayan, gano'n na ang mga kabahayan. Ayan, oh. Taas. Taas ng tubig. Ngayon. Ayan. Maglublob lang kami sandali. Are some palm trees, dwarf palm tree. Lots of coconut. Look at that. See. The beauty where we stay. Look at that. See.
One, two. Hindi nga eh. Hindi nga. Enough na.
The other side as well.
Enough na.
There's another side in there.
Papapagod ako sa iyak-iyak mo eh.
Wala nang people. No more people outside. Wala nang nagsiswimming. Ayan, oh, malalaki na yung alon. Ayan, mga bata, mga local na lang yan. Local. Moana. Last night namin tonight. So tomorrow we're checking out at noon. But we enjoy. Ayan, oh. Malalim siya actually, nilagyan nila ng sandbar. So ang ano niya, meron siyang malalim, meron siyang mababaw. But it's beautiful. Nasugbu, Batangas. Other side. It's so beautiful.
La.
Sabayan mo ng ano, padjak pag liliko ka. Hindi yan, hindi yan na ano, liliko pag hindi mo sinasabayan. Kailangan mo sabayan mo konti-unti. Reverse ka muna.
Wala na, hindi na sila makaalis. Kawawa naman.
Sabayan mo ng pedal, ha?
Ayun oh, na ano yung
Ma'am, isa pa dito, ma'am. Ang ganda dito, ma'am. Ma'am, look, tingin.